Magandang maganda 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh araw ng Sabado, March one mga kapatid. Time check tayo mga kapatid. Ang oras natin is uh, eight thirty ng umaga mga kapatid. Ngayon po eh nagbubut magbubutas kami. Narito po ang aming bubutasin. Itong dinudukot ni kapatid na Boboy. Ano, metal? Mga kasama natin dito eh sila kapatid na Boboy, mga kapatid. Siya po ang pumapalo. At saka si kapatid na Kim, ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
Hindi pa uso ang tao.
At saka si kapatid na Mario andon, kumukuha ng kinukuha yung guantes natin na linabhan kahapon. Hindi pa tayo nakakabili. Linabhan muna mga kapatid. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me. Yes, sir! Wala ba roon? Aba, di ba'y kumuha? Linabhan ko yun eh. Linabhan ko yun. O, ikaw, ang, ito si Kim ang dadakot. May guantes. Siya po may guantes. Kaya ba dumakot, Kim? Kaya mo dumakot?
Basic.
Eh, pahiram mo kay Mario yan kung hindi, hindi ka dadakot.
Anong taon to? Tatagal-tagal na ng sementeryo.
Eh, pagka dito ka nagtatrabaho, mapipilitan ka dumakot pag wala ang mga tigadakot.
Paano pag absent ka, may hindi ka dadakot?
Pag absent kami, dadakot ka talaga. Wala, wala ka ng no choice ka roon. Kaya ngayon pa lang, magsanay ka na. Oo, what? Akala ko walang nitso yan dyan eh. Ayan, kayang tayuan yan dyan.
Ito. Eh, linis ko.
Kaso maiksi.
Mixing alam.
Oh, bibili na ng guantes. Ang laki ng ataol, no?
Ha?
Oh, palo, Kim. Papagod na si Buboy.
Makabuo pa. Maniking.
Ang ating kasamang kapatid na Edmar, mga kapatid, eh, nasa Imus daw. Yun ang sabi ng tropa. Nabili yata ng motor, mga kapatid.
Bili mo to.
Shout out sa iyo, kapatid na Edmar.
Nasa ka man, mag-ingat ka.
Mag-ingat ka dyan. Baka madali ka ng mga mandrambong dyan.
Mandarambong.
Ah, mga kapatid, di, si kapatid na Mario ang dadakot. Baka mabali yan, tinutungtungan mo. Kasya dito yun. Manikin po mga kapatid. Oh. Parang guma na, pero ano siya, buo siya kaya lang parang guma. Yung natuyo na siya na ano.
Ano pala sako? Ibabda, yung nagbabalot dyan, manikin pala yan.
Ano yun, nasa plastic.
Saan ko ba nilagay yung ano?
Gamot.
May nako na ako dito.
Gamot. Di sakit ang ikinamatay niyan.
Kala mo yata yung tarpaulin.
Yan, dito muna ito.
Ano yun? Sako ng hap, ano yun?
Oh, oh kapatid, ito, halika rito.
Tol.
Yung ano, salamin.
Kukunin ko lang yung ano yun. Pambalot. Oo.
Dandahan, baka mabasag.
Eh, ba't ba ayaw wasain?
Shout out tayo mga kapatid. Shout out kina Willie De La Cruz na magbe-birthday sa March thirteen mga kapatid, at saka kay uh, Teddy Adriano, kay uh, Denmark Talaktak, kay Maring Erel Odibillas. Advance happy birthday po sa inyong lahat. At saka kay uh, Herminia Dolorito. Lima po silang may ber- mag, mag uh, birthday sa March thirteen mga kapatid. Advance happy birthday po sa inyo.
Isang libo ngayon pag lima.
Sana'y danasin nyo pa ang mahabang kaarawan.
Nako, ano ba nga yan?
Pero yun, kasi siguro yun doon.
Sa, sa gilid.
Hmm. Ayan. Baka taman yung kutsara, mahulog. Shout out din po sa mga anak ko sa probinsya.
Sa, la, sa mga anak ko rin. Shout out po sa inyo mga anak. Sana ay ligtas kayo sa araw-araw. Sa mga oras na ito. Sana ay pagpalain kayo ng Poong Maykapal. God bless po. Sa mga followers ko po, shout out din po sa inyo. Sa mga O F W, yung mga lalong-lalo na yung mga caregiver dyan sa ibang bansa, mga kapatid. Shout out po sa inyo lahat. Palagi sana kayo mag-iingat. At alagaan nyo mabuti ang inyong mga alaga, mga kapatid.
Ingatan niyo po yung mga anak nyo. At ang dami na pong masamang loob na umiikot.
Ayun nga pala mga kapatid, uh, balitang-balita rito ngayon sa Cavite. At hindi lang sa Cavite, sa ating, sa buong Pilipinas, na mayroon daw nagkakandawalang mga bata, hindi malaman kung sino ang, kung saan na pupunta yung mga bata. Kahapon lang po, dito sa parting Mulawin ba, Mulawin Tanza, mayroon daw nawawalang bata. Tapos nung isang linggo naman, dito naman sa parting papuntang Timalan, mayroon din daw po nawawala mga kapatid. Ingatan niyo po ang inyong mga anak mga kapatid. Sana'y panatiliin niyo sa loob ng bahay, huwag niyo palalabasin. Kung sakaling lalabas, samahan ng matanda mga kapatid para hindi madisgrasya ang mga bata.
Doble ingat lang ho.
Doble ingat po.
Ano ba? Si nanay?
Hilahin mo na kapatid para madali dito habang kinukuha yung trapal.
Aba.
Aba nako. Magaang yan kasi ano na. Kumbaga sa ano eh, tuyong-tuyo na.
Pindutan.
Oh.
Bad.
Bad yun.
Eh, sulutan na sulutan eh.
Bad yun, bad yun.
Naalala ng...
Yan po pa. Pero tuyo na siya. Parang guma siya, parang manikin mga kapatid.
Maganda siguro doon.
Yan.
Sa bundok na yun.
Oo, oh, naganda view dyan.
Tignan mo maigi, baka merong nagpo-push up na higante.
Hmm?
Sa ibang bansa, nakukuhanan yung mga nagpo-push up na higante sa bundok.
Ah, alisin muna natin, buboy.
Oo.
Tapon na yung kabaong. Dito natin ilagay muna pag ano.
Di dyan mo na ilagay yung kabaw.
Oo, doon nga. Okay. Teka.
Di na yun na buhatin.
Yun na lang ba, babae?
Ika, nakagwantis ka eh.
Ah, Ah, teka, teka, teka. O, ayan, naiyak. Ah, ha?
Hawakan mo dito, baka maputol. Yan.
Ah. Oh, kabaong.
Yan na po. Yun.
Ah, one, two, eight. One, two, eight, nine, ten.
Yan eh, si Kim eh. Bago makahanap eh, bukas pa yun.
Bukas pa dadating yun.
Huwag mo na itapon yung sako na yun. Eh, yung isang sako kulay green.
Kutsara, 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 kutsara.
Ay kulay blue. Kasi yan.
Kutsara, kutsara, kutsara.
Pagsamahin yung isang sako at saka yan. Sa ulo yung isa, sa paa yung isa.
Anay.
Dito na. Yun, yun, pag ganun. Yan.
Angat. Yeah.
Yan. O, tali.
Lalo sa ulo.
Dito.
Eh, dito muna.
Hawakan mo to. Akin yan, akin yan. Taas.
Kapos. Ayun yung kay Ken, mahaba.
Ano?
Kunin mo yung paraso, tali mo dito ako. Uy! Yan. Ano? Yan, sa may liit. Yan, yan. Yan. Mapaputol na rin, baka magkasama. Tabi-tabi po. Tulog ko sa wala. Wala na ako na isla. Basta na kayo.
Yan po. Ah, yan po yung tinatawag na taling torol. Sa ibabaw na lang po muna natin ilalagay mga kapatid. Ayan po, ayan po siya, ganyang katangkad. Mahuhulog ako dito kapatid pag umatras pa ako.
Malapit na niya. Yan. Ito pa yata ka pala kapatid niyo.
So yun mga kapatid, hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.